Hello guys, gawa tayo ulit ng tutorial. Paano ba natin lagyan ng schedule yung mga post natin para kung halimbawa may naisip tayong i-post, eh may kaipopost pa tayo. Ay, hindi naman pwede yung sabay-sabay na pagpo-post. Dapat may oras din na pagitan bago tayo mag-post ulit. Ganito guys ang gagawin natin. Gagawin mo para ma-schedule mo yung oras kung kailan lalabas yung gusto mong i-post na video or post picture. Ayan, sundan mo lang guys.
Ganito gawin nyo guys, pupunta kayo sa What's on your mind, photos or videos. Pili na kayo dito yung gusto nyong i-post. Ito kasi yung nagawa ko na gusto kong i-schedule kung kailan maipopost. Ayan, maglagay ka ng caption niya. Sana pataas na lang ng pataas. Ganyan. Tapos hashtag. Tapos next. Ayan, makikita nyo dito guys. Bago nyo i-post, makikita nyo dito yung scheduling options. Ayan, pindutin mo yan. Tapos, schedule for later. Okay yan. Ngayong araw din. Maglagay lang ako ng oras kung kailan ilalabas yan. Kailan ma-post. Ayan, gusto ko 3. 3 a.m. Ay, PM. 3 p.m. ngayon. PM. Then, okay. Yan, post. Ayan. Your post will be, ayan, naka-ano na. Naka-schedule na siya.
Ganun lang guys. Sana nakatulong. Please follow and share.